Ah, magandang hapon po, ah, mga boss idol. Ah, ito na naman po tayo. Meron po akong hawak ditong isang Hatch Gray. Ito po ay, yan o, may problema po yung pakpak niya, nakalabas po. Nakalabas. Yan. Eh, may solusyon po tayo dyan. Ito. Para ho, hindi ho siya nakaganyan, nakalabas. Ah, gagawan ho natin ng paraan yan para ho, ano, sa bata pa ho siya, ito ho ay four months lang po. Ah, kaya ho, kayang-kaya pa ho ito maka-recover. Ang gagawin po natin, para pumasok siyang ganyan, para pumasok siyang ganyan, yan, at uh, ay may gagawin po tayong paraan yan. Yan, ganyan, sama po. Ito po ang, ayan, sa ano, talagang pangit po itong ganito, mga kakalabas ng bagwis. Gagawin po natin ang paraan yan. Uh, ang kailangan po dyan, uh, ito po, uh, lastiko. Bale, tatalian lang ho natin itong nakalabas na ito. Hindi ho lahat ha. Mga ito, uh, ito lang ho isa kasi dyan ang may diferensya. Kaya ho lumalabas siya, kaya ho nito isang bagwis nito. Ngayon, papasok ho, papasok ho natin ito dito sa loob. Ah, kahit mga dalawang bagwis lang ho dito sa dito sa kabila, itatali ho natin. Hindi ho masisira yung yung paglipad niya, hindi ho maapektuhan yung paglipad niya. At uh, ito po, gawin po natin. Up. Medyo mailap po ito. Ito yung kahuhuli ko lang po. Nandun ho ito sa region. Hanap lang ho tayo ng kahit dalawang piraso. Uh, yan, itong dalawa hong ito. Tatali ho natin siya dito. Ayan, ano ho yan, ayan. Sira ho yan. Siguro po maaari po ito yung nangyari. Ah, pwede ho sa jeans sila, may lahi ho silang ganito. Uh, pero ang tingin ko ho naman ay ito yung siguro maliliit pa sila, mga sisiw pa sila, tukaan, feather picking, tawag nila sa English. Yan, uh, tukaan sila ng mga, ito lang, isang bagwis ho itong nakalabas, ipapasok lang ho natin ganyan sa ilalim yan. Tapos talian lang ho natin siya ng lastiko. Ano lang. Napakadali po.
Papasok na po yan doon sa loob. Huwag kayong matakot na baka masira ang hindi ho masisira yan. Yan. Yan po. Papasok na ho yun. Hmm. Oh. Oh, hindi na po siya, <laughs> di ba po? Hindi lang ho nakalabas dyan, yun lang hong bagwis na yun. Kaya ho, pag ipinasok, tinalian, ayan po, nakita niyo po ba yung tali? Ayan o. Ito po yung tali. Ayan. Hindi na po siya lalabas. Ito ay sa sariling karanasan ko, sa tagal ko na po nag-aalaga ng mga manok. Eh, nagagawa ko na ho ng solusyon sa yung mga mga bali ho ang daliri. Kaya ho yan, basta ho sisiw pa. Uh, mga minsan ho, uh, eh, mag-post ho ako ng mga ganun. Para ho, uh, konting kaalaman, dagdag kaalaman din po. So, sige po mga boss idol, salamat po. Alpasan po natin ito ngayon doon sa sa ranging ho natin. Uh, sa susunod na upload ko ang video. Salamat po mga boss idol. Salamat po. Bye-bye.